Good morning guys, good morning. Yes guys, nandito na tayo sa tulay na walang ilog kung saan papunta tayo ng Dalig. Tinanghali tayo guys dahil kagabi lumuhos ako ng Pasig. Ah. Pagod guys, sa takbo. Kaya let's go, papakita ko sa inyo guys ang aking paninda. Let's go! Guys, pin paninda ko, pakwan, pinya at singkamas. Bali yung pinya ko guys, pa dadalhin na lang sa akin mamaya. Ayan guys, nagsubok ako magdala ng kwan, singkamas. Ano, laki oh. Ayan. Subukan natin guys, dahil lumalabas na ngayon mga singkamas. Kaya let's go, let's go. Kita ka sa Dalig. Ito, ayan, kumakain ng pinya ko. Ayan, anong pakwan ko, ayan oh. Ah, picture taking pa sila guys. Let's go guys. Guys, ayan ang pinya natin guys na tira. Yan, ang tira natin pinya tayo pa guys. Oh. Balat natin guys. Ayan. Kaya let's go guys, let's go, let's go. May bulok pa pala guys, oh. Bulok na naman, oh. Bulok pa pala pinya natin. Kaya let's go guys.